Hello guys, good morning guys. Update tayo po sa pabahay natin guys. At uh, ayun, swerte yung pumasok sa live ko kanina. Sila ni Ma'am Jing, sila ni Michael, sila ni uh, Sam, sila ni Dam Heidi. Yan, uh, Marco, Lamberto, si G B. Sino pa yung kanina pumasok? Si Marites. Ayan, uh, swerte po sila kasi nalista na po kayo guys. Update po ng pabahay po natin. Kaya andito ako ngayon. At sa mga nagtanong nga pala kung kailan darating yung sasakyan na lumilipad. So baka next week siguro puntahan namin ni ano ni uh, uh, Engineer Tanner doon sa Pluto, kasi sa Pluto pa yun guys. Ano guys, orderin pa yun doon sa Pluto. So antay-antay lang kayo guys ha, huwag kayong mainip guys kasi mapupunta naman sa inyo yan lahat. At uh, thankful naman po tayo at biniyayaan tayo, binigyan tayo ni God ng ano, maraming blessings, kaya i-share po natin. And uh, ayun guys, uh, next week guys, pupunta kami na Pluto at uh, punta namin yung mga sasakyan na lumilipad at saka yung nag-ano pala, naghanap ng yung motor kung kailan. Baka next month siguro yung motor pamigay namin. Kaya see, see you guys, see you. Salamat.